Liam, tigilan niyo ng girlfriend mo ang pagde-date sa mga public places!
Naiintindihan ko po ang mga yan. Pero sa tingin ko po, wala po kayong karapatang makialam sa personal kong buhay.
Kung magagalit sa akin si Liam, hindi na niya ako iisipin pa.
Malapit na ang birthday ni Liam. Sigurado kang gusto mo makipaghiwalay?
Para kasi sa akin, pwedeng yung tahanan mo hindi isang lugar. Ang importante, kung nasan man yung puso mo.
Isa, dalawa, tatlo.
Tandaan mo na palagi kitang magiging tahanan.